Ano po ang inyong napagka, napagkasunduan, napag-usapan po ni Secretary Vince noong pong Friday, sir?
Uh, una, uh, Sir Ted, ay uh, inilatag natin yung ating panawagan na ibalik muli doon sa limang taon yung ating uh, prangkisa at uh, bigyan tayo ng, uh, ng uh, karapatan na makapag-renew at makapagrehistro. At uh, naano naman natin siya, si Secretary, na humingi, humingi siya sa atin, ano? At uh, nagano tayo ng uh, baka pwede sa loob ng two weeks ay uh, magkaroon ng kagyat na tugon ang uh, D O T R dahil sa marami nang nawawala ng, uh, ng kabuhayan na mga driver at operator.
Two weeks. Uh, within two weeks, ano po ang ano, ano ang inyong inaasahan na um, gagawin po ng kalihim?
Ang uh, inaasahan natin, Sir Ted, ay uh, maglabas siya ng isang uh, executive order na tayo ay uh, muling papayagan na makapag-renew at makapagrehistro ng ating mga sasakyan. At uh, batay din naman ito doon sa naging talastasan nung tayo ay nakipag-usap.
Mm-hmm. Uh, sa ngayon po ba, uh, Kamodi, ilan pong mga miyembro ninyo ang hindi na ho pumapasada? At meron pa ho bang miyembro na pumapasada kahit na po hindi nakapag-consolidate o meaning wala na ho silang prangkisa?
Uh, sa ngayon, Sir Ted, ay uh, halos naman ay uh, nakakapa, nakakapasa, nakakapasada pa, bagamat talagang uh, aminado tayo na ito ay mga expert yung kanilang mga rehistro at yung kanilang mga prangkisa. Pero dahil nga po sa pangangailangan ay talagang uh, sabi nga natin, makapit sa patalim yung ating mga operator para matugunan yung uh, pangangailangan ng kanilang pamilya. At uh, sinabi din po natin ito doon sa dialogue, ano, kay, uh, kay uh, Secretary at uh, nandun din naman si Chairman Guadiz na hindi gusto ng mga operator na expired yung kanilang mga prangkisa at yung kanilang mga rehistro dahil nga doon sa patuloy na paggigipit ng L T F R B at ng D O T R, siyempre ng administrasyon na nga hindi nga tayo pinapayagan na makapag-renew.
Oo, so ngayon po, uh, sadyang meron kayong mga miyembro na wala, hindi na ho pumapasada. As in, ano ho, nandiyan pa ba yung mga units nila? Uh, paano po kanilang, um, ano, ang kanilang mga pangangailangan?
Ah, yung ating mga operator ay Sir Ted, eh, nandiyan pa naman yung kanilang mga unit at uh, hindi naman nila, hindi naman nawawala yung kanilang mga unit. Kung titingnan nga po natin, ay halos sa ngayon ay nasa one hundred fifty thousand pa yung ating mga traditional jeepney. Bagamat talagang uh, pahirapan, ano, pahira, talagang uh, pahirapan yung uh, paghanap buhay, ay talagang uh, naobliga lamang na talagang bumiyahe pa rin para matugunan nga yung kanilang uh, pangangailangan ng kanilang uh, pamilya.
Ang Kamodi, uh, naandun si Chairman Guadiz, no, during the meeting. Napag-usapan ba, uh, na, nakapagtanong ba kayo sa kanya doon sa mga datos na kanyang isinumite kay Pangulong Marcos na ngayon nga sinasabi, obviously, eh, mali, mali.
Opo, Sir Ted.
Mer- meron bang puntong napag-usapan yun?
Uh, na nabuksan po natin at, at uh, mismo tayo po yung naglatag na ano naging batayan ng uh, L T F R B doon sa eighty-six percent. Ang uh, ano doon ay uh, hindi rin masagot ni Chairman Guadiz sa harap ng bagong sekretary. At uh, sinabi sa kanya nga ng bagong sekretary, ito ay dapat kailangan nating masusing pag-aralan dahil kabuhayan yung uh, na, na, naepektuhan.
Mm, opo. So hindi ito nasagot na naman ni Guadiz ah, sa harapan mismo ni Secretary.
Opo, uh, opo, hindi hindi nga po pa formal na sinagot ni uh, ni Chairman na Guadiz yung uh, tanong na sana nung naging batayan noong uh, eighty-six percent.
Okay? Mm. Mhm, mm. Mm.
Dahil ang sinabi po natin, tayo ay uh, umiikot sa buong bansa at uh, nakikita natin yung uh, kabuong kalagayan sa mga bawat rehiyon na sabi na natin ay majority pa rin talaga na bumibiyahe ang mga traditional jeepney.
Mhm.
Halimbawa, galing po tayo ng uh, Bacolod, galing tayo ng Negros, galing tayo ng Cebu. At uh, ganun din, uh, sabi natin, galing tayo ng Southern Tagalog at iba pang mga region na talagang mas marami pa rin ay mga jeep, na bagamat pero mga, mga modern, pero mga ilan-ilan lamang ang nakikita po natin sa mga region.
<clears throat>